Hello guys! Good morning! Good morning po sa inyong lahat. Today is Tuesday. Magbibigay na naman po tayo ng panibagong guide karong adlaw sa Martes o bulan sa September 24, 2024. So, all draws gihapon ni ato ang guide karong adlaw. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo atong guide karong adlaw mga idol, no? So karon mag-recap ta sa result nato gahapon. Sa 2 PM draw kay 877 ligas ta kay atuwa diri kay 788 ato ang double, no, 788. So ligas, ligas ato ang 788. So sa 5 PM draw, sa 5 PM draw kay daog ta ani, no, atoa ng best is kagahapon ang 342. Congratulations ana kung nakapick mo, no, sa tuang best escalera. Kini 615 wala ta ani. Pero gahap katong niaging adlaw gihatag nato ni kining 615 og kiri. So na-delete lang jud na, no. So karon diri sa ato ang win chart, ato ang win chart kay naka-DTB ang 828, ha, 828 versus 373. Kung ganahan mo ana pag target og rumble mo, gawas na ni kani, human na po na siya. So kani human na po ni gawas, no. So ang naka-DTB dire kay 828. Diri pod ang naka-DTB kay 582. So 582 versus 037. So pag target og rumble mo ana karong adlaw, respeta rin na ninyo mga idol, no. Mga ganahan kini nambira, pwede ninyo i-maintain ang kanang 582 og 037. Pwede na ninyo i-maintain mga idol, ha. So karon proceed na ta sa tuang guide all draws. Okay? Dire na ta sa tuang guide all draws, no. Sa mga ganahan mo sabay, balikin ninyo mga boss ang kaning nasa igbaw akong gibutang. Na nakabutang ra baliki 8 086 986 742 638. Kana to ang gihatag gahapon mga hot kombinasyon, wala nakalusot gahapon basin na delay. So sa ganahan, balikin na ninyo kung ganahan mo, no. Ang double na 22 di ay naka-DTB ni ang double ay 722 naka-DTB ni versus 727. Naka-DTB ni karong adlaw o ganahan mo mag-target og rumble mo ana mga boss, ha. Okay, ganahan mo ana mag-target og rumble mo ana mga boss, ha. Kung ganahan mo anang dubula. Naka-DTB na karon. Ato ang triple kay 88 77 55 99.
So mora na itong triple, upat ka buok o ganahan mo ana, respetare lang ninyo mga idol ato ang triple atong trayo. So karon basig mamit sa pair, natay 248, 246 og 24 254. Ayan. Basig mamit sa pair ba pag target og rumble mo ana. So ayan po yung pamit sa pair nato ha. O ganahan mo mag-target og rumble mo ana mga idol, mga boss. So eskalera ta, eskalera, bisag nag-eskalera na. Di gyapon ta kumpiyansa sa eskalera kay basin mo ratsyada pa ng eskalera karon kay taas-taas pa. So kani atong eskalera karon. Yan. So pag-pick lang mo ani mga boss ha, sa atong eskalera, para sa kuha mo ni akong base iska karong adlaw. So pwede mo mag 2 1 0 o 4 5 6 na eskalera. Ganahan mo. Okay? Double. Natay double karon adlaw pod. Kay natong double. Ang double nato kay 588, 788. Ako gyapon gibalik ang 788 o 688 kana. Muna ako ang double sa 88. Unya ganahan mo pud mo sa 855, napoy 855 no? 855, 155, ayan, 155 sa 55 na mga boss ha. 055, ayan, 055, ganahan mo. Unya napud tay 909, 909 og 822, ayan. So ganahan pud ko aning 822 pag target og rumble mo sa atong double karong adlaw mga boss. So kini proceed na, diri na ta sa tuang kuan, ato ang guide. Unahon nato ang 30 or 03. So dire 037 ako ang base, 032. So mo ni ako ang base kombi diri mga boss ha. Pero kung naa gani mo yung mga sariling kombinasyon, mo lay unahan mga boss ang inyong mga kuan ha. Pwede mo mag 301 ha. 301, 305, 305. Okay, 305, 306. Ayan, 306 o 309. 309. Okay, screenshot po.
31 or 13. So diri akong ganahan kay 319, 31, 318. Ayan. Pero pwede mo mag 314. 314, I love you. Una. 315 MCA. O 317, ayan po. Based combi na ako kini. Og kana pong 317, ako po ng based combi. Gihatag nato na gabi advance. Na dito sa tuwang advance na gihatag regalo. Lantawa lang ninyo kung ganahan mo mga idol. So next po ay 41. 41. Pwede mo maglasto ani ha. 41 or mali. Dapat 14. Yan. So diri akong ganahan kay 412, 415. Muna akong base combi. So pwede mo mag 417. Ayan, 417, 418 MCA, 418. Pwede po 416 MCA gihapon ni 416 MCA gihapon 419. O kani 419. Kanang 419 mga idol, nindot po na siya. So ganahan mo ana, respetari lang na ninyo. 79, balik gyapon na ako ni 79 og 97. So kung ganahan mo ana, 975 ako ang base nga rin, 973. Mo ni akong base. Na pasok gani sa inyong guide pod. Pwede gid ninyo birahan mga idol o ganahan mo. 970 pwede. Pwede mo mag 970, 972, 976. Yan, based combi 976. Og MCA 974. Pwede gyapon mag 974. Okay? Next ay 76 or 67. So diri akong ganahan kay 076. Ayan, 076 versus 251. 251, ang 251, ang 251 mga idol, balikan niyo ang 251. Ang 251 na kombinasyon atong gihatag gahapon, wa kalusot. Basin niya karon na ihatag ni Lolo. Imong kumpiyansa. Pwede mo mag 2, mag 7, 762, 764, 761 MCA. Ayan po. Screenshot niyo po yan. Then next ang 58. Ayan, ano ba yan? 58. Ayan, or 85. So sa kuha diri kay 5, sus, 5, 8, 9, 58 yan, 583. So mo ni ako ang best combi karong adlaw. Pero naa gani mo yung mga kombinasyon na sarili, mga idol, maulay unahan, no, ang inyong mga sariling kombinasyon. Pero kung tan-aw niyo na ang inyong kombinasyon ug ako ang mga kombinasyon magkapareha, akana banati na ninyo kay nindot na kay magkapareho ta ba. So tan-aw niyo pasok ako ang kombinasyon sa inyong mga kombinasyon pod. Kana iba natin ninyo mga idol, no. Ayan, pwede mo mag 586, 587 MCA. So ayan po, screenshot nyo po at magbibigay tayo ng pamusti. Atong pamusti, ayan, all draws niya atong guide ha mga idol. 3 7 4 5. So pwede mo mag 7 4 5 gire, 745 or 374. Okay, pwede po mo mag MCA, basig mag MCA balik ba, no? Nadiri ang 735. So mobalik pa ka na. <laughs> Pero akong bet ani kani kay duha. So pag target og rumble mo ana mga idol. So mura na tong guide today and sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga idol ha sa ato ang guide karong adlaw. Okay, out na ko mga idol og good luck sa tanan og daghang salamat po sa inyong lahat, no, sa mga nagpadayon og lantaw sa atong mga video og nag-like og nag-subscribe. Thank you, thank you so much sa inyong tanan mga idol ha. Okay, sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga idol sa atuang video na gina-upload taga-adlaw, no? So, good luck. Out na ko mga idol and God bless sa inyong tanan. Amping mo kanunay kung asa man mong dapita karon, mag-amping mo perme. Okay? Bye mga idol, good luck and God bless po. Sana po ay manalo tayo ngayong araw, no? Makachamba gihapon ta karong adlaw. Okay? Good vibes lang ta always mga idol ha, and positive lang palagi para po pa muduol ang grasya sa tuwa. Okay, bye-bye and God bless sa inyong lahat.